Ayun, ayun. Yung isa ka. Any shoutout, my friend?
Shout out, sir, sa mga masisipag natin na mga tropa sa dry dock.
Alright, alright, alright. Ayun, oh, ito sa sobrang Hello guys, good morning. First morning namin dito sa dock. And time check is around eight o'clock A M, Linggo. So, tingnan nyo, wala pang ganong mga tao. Diba? Yan. So, nagbigay na rin ako ng mga job order sa mga kasama ko. Uh, usually seven A M kami nagto-toolbox meeting, then after around ten minutes, deploy na lahat. So, I think mga eight jobs ang binigay ko sa kanila. Kasi isang dosena naman sila, di ba? O kaya nilang uh, tapusin yun. Anyway, ituturo ko kayo dito sa ano, sa deck. Dahil gas free na rin naman, di ba? At nasa dock na kami. Ayan, tara. Dito tayo magsimula sa port side lifeboat. Ayan. Ayan, so ito yung ano, gangway ng ano, ng uh, dock. Tapos yung nga, hindi magkasya, kaya ayan, pinutol nila. Anyway, eh, welding na naman din naman yan. So ito yung pupa part. Yan. Makita nyo, nasa nakalutang na kami. Yan. So from my last vlog, pinakita ko sa inyo yung propeller. Na wala na akong masalita. <laughs> Hello guys, good morning. Balita.
Bumigay itong hydration natin.
O sige, pa sa atin. Any ano, shout out, shout out.
Sir, papagawa ito, papagawa.
Sige, sige, papagawa. Ikaw, shout out.
Papagawa natin sa engineer, sir.
Wala. Wala, wala. O sige. Maulan, maulan. Ayan guys, poop deck. Oh, ito pala si ano, si uh, Cordelia Moon. Ito yung ano eh, yung binomba sa Red Sea. So nandito din siya, nagka-dry dock siya. So guys, wala kaming ano, nakaibabaw na, di ba? So wala kaming fire line. So meron kaming fire line galing sa shore, ayan yung hose. Hose nila yan, pati cooling ng makina. Ayan. Starboard side lifeboat. Ayan. So ito yung isang uh, group ng trabaho. Dalawa sila nagtatanggal. Tinatanggal nila yung ballast vent. Diba? Ayan.
Ayun, ayun. Isa ka. Any shout out, my friend?
Shout out sir sa mga masisipag natin na mga tropa sa dry dock.
Alright, alright, alright. Ayun, oh, ito sa sobrang sipag, may headlight maski maliwanag. Oh, any shout out?
Shout out, shout out.
Shout out. Maulan, Diyos ko po, sana tumigil na ulan. Ayan, dito tayo sa spring up na. Oh, starboard side gangway. Nandito yung ano, yung mga junior officer, dito sila nagtatrabaho. Ito naman ang uh, ginagawa nila, um, binabaklas yung mga rodders ng gangway. Usually dito sa company namin, mga junior officer, pag dry dock, pinagtatrabaho pa rin. Lumalakas na ulan ah.
Babad mo dun, Tinar. Shoot mo dyan.
So ayan, dito na tayo sa ano, manifold. Lumalakas ang ulan ah. Ayan, yung mga uh, starboard side manifold. So pag dry dock, nakabukas lahat yan. Di ba? Bukas lahat yan. O, yung starboard side crane, dalawa crane namin sa port sa starboard. Ako, Diyos ko po, umuulan. Ayan, mast riser and P B breaker. Haba din pala ni ano, no? Cordillera Moon. Almost kasing laki rin namin. Aframax vessel. So ito guys yung ano, yung additional crew ko riding. Sumilong muna kasi umuulan. Yan ang problema pag ano, umuulan. Hindi ko alam kung saan sila ilalagay ngayon para makapagtrabaho. Dahil wala naman tatrabahuin sa loob. Pero tatro, naulan nga eh. We'll see na lang. Tingnan natin kung ano, kung anong pwedeng ipagawa.
Tinanggal na yung gasket, sir. Kung ano?
Oo. Pag ano, pahingi akong gasket na buo, yung maliit niyan tapos yung malaki niyan. Para kung sakaling ano, kukuha, kukuha kami at least may sample ba.
Ah, yung bilog, sir. Okay.
Oo, yung bilog at saka malaki na maganda-ganda pa.
Meron din, sir, na kasi kung di dito palitan, sir, may singaw talaga to.
Oo, sige, sige.
Kung hindi sila papayag na, ano.
Oh, talaga papalitan talaga, <laughs> hindi ko. Bahala sila kung hindi na papalitan. Pero papalitan yan.
Oo.
Iba naman na yung S Q natin na sumampa eh.
Ah, sige, sir.
Hmm, sige.
Sana, sir, magbigay sir ng ano, yung goggles, oh, adaan, ano.
I, oh, ano ko rin, i-request ko rin yung goggles. Magsasabi ako mamaya na walang goggles.
Para makabili lang naman masala pa, sir, oh.
Oo, sige. Magsasabi ako mamaya. Hinintay ko lang siya. Baka siguro mga nine thirty darating. Narinig ko nine thirty daw siya darating. Sige.
Ayan, nakausap ko yung ano, yung uh, riding bosun. So dalawang bosun ko dito, isang bosun na regular na crew. Tapos meron kaming limang riding na parang uh, additional crew namin na sila yung mga ano, mga hardworking guys na pasok sa tangke, di ba? Yung mga mas mahirap ang trabaho. Yun ang work nila. Tapos itong angkla namin, binaba na namin. So thirteen shackles sa kababayan. Sagad yan ha, hanggang doon sa bitter end. Tumaano na, kumbaga tumisa na yung bitter end. Usually dito sa company namin, hindi talaga inaari ng todo. Yung ibang company na puntahan ko, binababa todo lahat yan. So dito sa amin, ganito lang. So yun yung labasan doon. So hindi ko alam. Ah, ang actually, yung problema, parang ano, nakakatamad na lumabas. Nasanay na akong hindi lumabas simula naging shipmate ako. Tapos yun din ang ano, pangit, medyo malamig dito. <laughs> Nakita mo, naka-jacket ako, tapos naka-earmuffs na rin, no, di ba? Ito naman yung ano, port side anchor. Ganon din same as starboard side. Di ba? Nakababa. Tingnan natin, silipin natin kung kita na dito. Wala na tayong tubig eh. Makikita na yan. O yun. Ewan ko nakita nyo. So ayan, nakagano na siya. Naka lapag na lahat. Di ba? Ayan. Ayan, papunta na tayo ng ano, accommodation. Papupa na tayo. Pabalik na. Kaya kung nakita nyo, tuloy pa rin yung uh, work nila. Diba? O, ito yung ano, isang ano, uh, this is one fourth ballast. Diba? Ito yung fed. Ito naman yung sa cargo tank. Ayan, yung mga nili, nilinis na namin, tinanggalan, tinanggalan namin ng mga ano, sludge sa baba. So every morning, bago mag eight o'clock, usually check yung oxygen content niyan. At check na kami ng sarili namin. Pero mamaya naman, darating naman yung ano nila, yung chemist ng dry dock. Mag-check din ng oxygen content para bigyan ng gas free certificate yung barko. So ibig sabihin, gas free, kung delikado para sa tao, pwede bumaba. So ito yung port side uh, uh, ring. Ito naman yung baraka. Hindi ko alam kung ano itsura ng baraka namin. <laughs> Dry dock eh. Tingnan nyo yung ano, kabilang barko. So napinturahan siya ng first coat.
Port side manifold. Ayan. Sarado na. Sarado na yung baraka namin. Oh. Ba, two in one to ah. Yung color ni Crow. Itim at saka gray. Vapor line guys. Ito, vapor. So may mga ibang mga terminal na ano, sa vapor line nagpapasingaw, hindi sa mast riser. To, port side gangway. So ito naman yung kung makikita nyo dyan, yung dalawang uh, tao dyan. Binabaklas yung uh, non-return valve. Oh, may tao na ata. O sige guys, putulin na natin at nandiyan na yung mga dako-dako namin. Sumampa na. So ayan guys, so if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. The name is The Seaman Vlogger. Bye. Hey guys, thank you very much.